Ito at nandito na nga tayo sa exciting part, friendship. Hindi ko nga nabidyohan kung paano namin ginawa. Hindi ko naman kasi akalain na iba-vlog ko pala to. Naisip ko lang na iba-vlog ko, ayun na, tapos na. Yung sili kasi na ididikit namin, binilad pa muna namin. Kailangan ko nang madikit to ngayong araw kasi kinabukasan, dadalhin na sa school at huhusgahan na siya, friendship. Pansin nyo ba lagi ako nakatingin sa kabilang side? Nakatapat kasi ako sa salamin. Anyway, explain ko na lang, friendship.
Ito ay para kay Nica. Magayon nga yung nilagay naming salita. Ang bawat letter ay nilagyan namin ng abaka.
At nilagyan muna namin siya ng satin bago namin dinikit sa pinakang tela niya. At ito naman ay para kay Erica. Padayon nga ang naisip naming salita na ilalagay namin dito sa sablay niya. Meron nga natuyong palaspas dito at nilagay na lang namin sa magkabilang gilid. At ang bawat letra nga ay nilagyan namin ng satin. Nakikita niyo ba yung kulay pink at kulay yellow? Galing yan dyan sa satin na sombrero. At ito pa nga yung mga telang nahalungkat ni nanay. Yan ang nilagay namin sa magkabilang gilid. Sa mga oras nga na to, finishing touch na. Wow, finishing touch. Magtagalog ka, magtagalog ka. Buwan ng wika ngayon. Akala mo naman Inglesera, Bisaya naman. <laughs> Hindi naman halata, friendship, na natutuwa ako sa resulta ng ginawa namin. At kinabukasan nga, ayan, rampa muna dito sa bahay bago rumampa sa school. Naka-uniform po muna sila ngayon. Sa katapusan naman ng August sila rarampa ulit ng naka-Pilipiniana. Kaya abangan nyo yun, friendship. Ano naman masasabi nyo sa ginawa namin? Pwede na ba? Pwede na ata, tuwang-tuwa si Nica dito eh. Oh, ha? San ka pa? O sino ka dyan? Yun lamang, friendship. Bye-bye!